Hello guys, tara samahan ninyo ako maligo. Ligong pato, guys. Yan. Tanggalin natin yung mga balakubak. Tatanggalin ko lang yung mga balakubak, guys. Ang bango nito. Alam nyo na kung bakit ang shampoo ko ay Guard, pangtanggal ng balakubak. Kaya dito ako naligo. Tatanggalin lang yung mga balakubak. Makati kasi yung ulo ko. Eh, ganun. Yun, diba? At ito naman sabon ko ay sulfur. Ito yung sabon ko ng sulfur. Pangtanggal naman ng ano, tigidig. Pantanggal din ng kati-kati sa mukha. Alam niyo bakit? Kaya pala ako gumaganda kasi ito yung sabon ko. Sulfur ito, napakabango. Pasensya na kayo guys ha, ang ingay ng alaga kong ibon. Gusto niya kasali sa content. Yun lang. Oh. Di ba, banlawan na natin. Banlaw-banlaw. Yun. Mamaya maligo na ako. Buong katawan. Unahin ko muna yung ulo kasi maraming balakubak. Diba?
Di ba? Ang ganda-ganda ko na. Punas later. Oh. Pagkatapos, maligo na tayo. O, di ba ang puti-puti yung mukha ko kasi gamit ko, sabon ko ay sulfur. Mabango siya. Kaya, ayun. Tapos yung shampoo ko ay Guard. O, di ba? Pantanggal ng balakubak. O, di ba natanggal lahat ng mga balakubak ko. Hindi na makati yung buhok ko. O, di ba? Ang ganda-ganda ko. Kaya maraming salamat. Good morning. Maliligo na ako sa buong katawan. Nagdemo lang ako para sa ano, siya shampoo ng Guard para sa ano, balakubak. Kaya iyon, wala nang kati at tanggal na lahat ng aking balakubak. Pati siya, pati sabon na sulfur, pagtanggal ng mga tigidig, pagtanggal ng mga kati-kati sa mukha. Kaya ito na yun. Oo, kaya alam nyo kung bakit gamit ko niyan kasi gumaganda ako lalo. Yun yung mga gamit ko. Yung mga sekreto ni MCC TV Vlog, ang sabon na sulfur at saka Guard. Kaya bili na kayo. Maraming salamat sa ano, sa panonood. Maraming salamat. Maliligo na ako, guys. Ako pala si MCC TV Vlogs, ang half ambisyosa, half pilingera ng namumukadkad. And I thank you. Maraming salamat. Bye!